May mga ilang nagsasabi na ang pagtap daw ng live ay hindi magandang practice. Totoo naman yon para sa safety ng isang electrician. Ginawa ko ang bidyong to para ipakita na kung bakit kaming mga electrician ay hindi nagaground pag nagtatap kami ng live. Siguraduhin lang na magkadikit na itong line at return. At pwede mo na yung hawakan. Kung titignan natin, ganyan lang siya kasimple. Hindi naman ako nag-ground. Ang hindi lang pwedeng gawin, pag hawak mo itong line one, tapos hahawakan mo din itong return, yan, sigurado hindi pwede. Gagawin kang fuse niyan. Kailangan alam ang procedure. Dapat magkadikit sila ng husto bago mo hawakan, tsaka mo siya ikutin. Sa mga kapwa ko electrician, sigurado ako dinaanan nyo rin ito. Imposibleng hindi kayo nakapag-tap ng live. Sabi pa ng iba, delikado pagbasa. Kaya eto, binasa ko. Ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang sekreto. Ginawa ko ang bidyong ito hindi para magyabang o kung ano paman, kundi para ituro at alisin ang takot ng kung sino ang gustong pumasok sa mundo ng elektrikal. Natatandaan ko pa noong two thousand thirteen, nag-apply ako dyan sa Puregold, dyan sa Cavite. Isa sa interview sa akin kung humahawak daw ba ako ng live. Kasi yun ang pinatraining sa akin, literal na live talaga. Sigurado naman ako na isa ka sa nakaranas ng ganong interview at ganong training. Kung isa ka sa mag-a-apply ng electrical at wala ka pang experience, makakatulong sa'yo ang bidyong ito. Natatandaan ko pa nung sa ospital pa ako nagtatrabaho, merong operation nun. Ang problema, nasa isang breaker yung lighting at yung machine na ginagamit. Bali, nagka-problema sa mga ilaw, hindi ko pwedeng i-off yung breaker kasi mamamatay yung machine. May pasyente nun. Kaya pumasok ako sa kisame nun at nagtap ako ng live. At sa mga nagsasabi na ito'y hindi magandang practice o hindi magandang makasanayan, totoo naman yun. Kung may choice ka naman na pwede mong i-off yung breaker, mas best naman yung ganon. Ang bidyong to ay pagpapakita lamang kung ano ang mga dapat mong gawin, iwasan kung hindi maiiwasang makapag-tap ka ng live. Una, dapat makapal yung pants mo, tapos naka-safety shoes ka, tapos tuyo yung tinatapakan mo. Mas maigi kung naka-jacket ka or long sleeve. At iiwasan mo rin na mapadikit sa kahit anong uri ng metal. Pati sa punong kahoy, iiwasan mo ring mapadikit dyan. Lahat ng may kinalaman sa earth ground.